Sir.
Uy, uy, lagi day. Uy, tara, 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 ato na to. Tigan na. Uy.
Oh.
Uy, ito nag ano sa'yo? Tungkol sa aming dalawa? Baka may napapansin.
Ay, may tilo.
Ha? Nasa man?
Il man na, sir.
Tilos tao. Tanaw rin ang saging, Manuel.
Wala na, pa'y samad oy. Pa'y samad oy.
Lah, dugo, sir.
Ha?
Dugo.
Oo ah. Tara na.
Mao na dugo.
Haman, haman.
Di man sila, sir.
Uy, laka. Di, ay, ano mo yan? Pado, pado, pado.
Abay daw, abay daw.
Kasi ano pa?
Bansa ko pa ako, sir.
Ha?
Bansa kayo.
Sige, sige, ano ba? Eh, ito mo yung ano. Alis, alis, alis. Ha?
Magbitok to.
Oh, mo. Bro, tara bro, sige bro.
Ha?
Ha? Saan, saan yung banda yun tumakbo?
Dagan kanina, bro.
Ha? Ingat bro ha.
Dito sa padulong.
Ah, bro.
Ha? Ayan, ayan, sa wakas.
Mo na si Sutla, sir.
Mm. Yo, what's up guys? Sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Ang Jenick Creepy T V nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo. So ngayon, uh, ngayong araw na to guys, uh, panibagong eksplorasyon na naman po ang uh, gaganapin natin. Tsaka syempre, uh, hindi tayo nag-iisa ngayon, bali collaboration yung gagawin natin. Kasama natin at uh, tsaka syempre bisita natin ito guys, no? Ayan, matagal na din natin gustong may collab ito. So ayun, uh, medyo nahirapan lang tayo sa mga schedule namin guys, gawa nung may mga importante din kami mga inasikaso, mga prioritize din namin. So yun guys, ah, kakolab natin ulit ngayon ang idol nyo, idol ko, idol natin lahat. Ayan, Ghost Hunter eighteen po.
So yun, uh, magandang uh, araw po sa ating lahat, no. So ito talaga, ito na po yung matagal niyo po yung ano, uh, nire-request, no. Uh, nagko-comment na sa siguro sa bawat video namin nagko-comment kung saan na ba, no. So ngayon nagkasama na po kami ni ano ni Elias. Yun. <laughs> So yun na, uh, ganito kasi yun. Um, biro-biro lang muna tayo kasi alam na po natin kung gaano kahirap, no. Baka mali natin, no. Uh, hindi natin talaga ano yung oras o araw ba, baka mapahama kami. So wala na tayong time ng biro, no. So ngayon, uh, ito na po yung pagkakataon natin, no. So salamat po talaga sa lahat ng mga solid supporters dyan ni Idol Jenick na palagi sumusuporta sa akin, no. Uh, ito, uh, kasama ko na po yung napaka-pugi nating idol, no, Idol Jenick Creepy T V, aka Elias. So sana po uh, pala rin tayo ngayong hapon na to na makita itong si Isabel. So yun lang po, no. Uh, salamat po talaga sa iyong lahat, no.
So yun guys, uh, Ghost Hunter eighteen po, wag na wag niyo po sanang kalimutan sa mga solid natin dyan na hindi pa nakabisita sa kanyang channel, ayun, pagkabisita po guys ha. At saka syempre wag, na, wag po sana natin kalimutan uh, i-subscribe at uh, pakihit na din ang notification bell guys para updated kayo sa bawat video na i-upload ni Idol eighteen guys. At saka syempre sa mga solid ni Idol eighteen dyan na napadaan dito sa video na to, ayan, pakibisita lang din po ng channel natin guys, no, ayan. At saka pakihit ng notification bell para updated kayo sa bawat video na, na, na i-upload natin. So yan lang guys, no. Siguro wag natin patatagalin to, explore natin tong lugar na to. At saka syempre sana mahanap na natin ang asawa ni Manuel guys, no, si Ate Isabel. At saka syempre sana walang mapahamak sa aming tatlo na mag-explore dito ngayong araw na to. So yan lang, huwag natin patatagalin to, explore na natin tong lugar na to. At saka so yun guys, no, uh, nandito na tayo sa lugar na explore natin.
So, uh, bro,
So yun. Ang pinagtataka namin ni Idol eighteen dito is ano, ba't may mga abandonadong bahay dito na mga iniwan guys.
bro, bro, tingnan mo bro. Naka-on pa yung kwentador bro.
Yan eh.
Yung ano ba, kwentador niya.
Hindi kaya mga bahay ito ng ano bro, ng mga aswang, tapos nabulabog sila kaya iniwan nila dito itong lugar na to.
Baka may nakapag-info bro no, na unti-unti silang inano ba?
Oo, kasi hindi lang ito nag-iisa eh. Ayun pa oh. Ayun si Manuel guys. Ayun pa oh, may bahay pa dyan oh. Abandon. Ayan oh. Ayan oh. Parang pinag-iwanan ng mga bahay.
Parang makupa ba?
Ayan guys. Idol eighteen.
Bro, ano ba, kaya kadalasan sa nasa bundok ganito yung mga estilo ng ano, bahay na ano.
Bro. Mm. Para ano yan bro?
Paborito nila.
Para
Tapos ma mataas ba?
oh, para hindi agad maano ng mga ahas bro. Madaanan.
Um, sa ilalim ba, pwede silang maglusot-lusot ba kapag gabi na.
Mm.
Tapos susulbong sila doon sa bandang itaas.
Ganun talaga bro.
Grabe, napaka, napaka ano nito.
Kaya nga eh. Hindi kaya ano to bro, uh, iniwan kasi nabulabog sila.
Yun lang. May ano, may, may ano pala doon bro.
Kaya nga eh, meron pa nga dyan oh, bahay din. Iniwan din.
Uy.
Tsaka ang dami pang mga kawayan.
Dami palang mga ano dito bro.
Mga puno ng kawayan.
Bro.
Ha?
Uy, kamu nga balay bay.
Ha?
Kamay. Kamu nga balay. Bro.
Oy.
Inano to? Basta ganito na uri ng bahay na nasa bundok, mga matatanda yung nakatira bro.
Oo.
Yung bang pamilya na wala na ba, ay yung bang mag-asawa na matanda, ganun ba? Or solo?
Tsaka yung pinagtitirikan ng bahay, may mga kawayan talaga eh.
Yun oh. Puro, puro yung, ano, kusina sir, C R ba yan?
No?
Mga aswang puyo diri, sir.
Hindi no?
Ha?
Mga aswang ay puyo.
Nga naman yung mga balay sa una, no? Pag, pag mabulabog mo, biyaan ninyo.
Hmm. Hmm.
Nainumduman po nimo ning area, Manuel?
Kuno kay ko kakuan riya, sir.
Pero yung nanay gid ang ano?
Oh, ngani mga balay na mo.
Inanay gid sa bukid.
May mga kawayan ba sagbot.
Di, pasay nanay ba? Ito, ganitong estilo na bahay. Kadalasan matanda yung nakatira.
Oh.
Sa ganito, no? So, yung mga counter. Oh. Dalawa na po yung bahay na inabandon na dito. Ang nakikita namin. At saka yung sabi ni Manuel, eh, ano daw, uh, ganito din daw. Pero hindi man ganyan na ala. So, hindi na tayo dito, mga idol, no? So, ano naman, nandito na po si Idol G, Idol G, may kasama namin. Idol lang po ito. Para lang po itong nagpapamasahe. Kaya, pero pagdating sa, ano ito, sa bunutan, ah, kumbate ito. Yan. So, sana po mga idol, no, na hindi masayang na muli natin na kasama. At humingi din ako kami ng dispensa, uh, dispensa po na, na medyo natagalan. Ano ginagawa mo dyan, bro? Yeah. Dali, tigilan ni bay.
Yan, no? Binyaan ba?
Iniiwan talaga mga idol. Ano?
Ang ganda ng sapatos mo, bro. Ah.
Wala, ano kasi, napadaan lang kasi ako dito, bro.
Mamaya, bago ka mauwi sa inyo, bro, iwan mo yan ha. Magtsinilas ka na lang pauwi, bro. Wala, wala akong sapatos, eh, oh.
Tingnan mo nga yung paa mo, bro. Yung, yung paa mo, bro. Ang laki, tapos sa akin, ang liit.
Sakto lang yan, bro, oh.
Yun, oh.
Sakto lang yan, bro.
Ang ganda ng kuko mo, bro.
Wala kasi ako. <laughs> Wala akong pam...
Yung kuko, yung kuko ko, bro, para lang kuol.
Wala akong pambiling, ano, bro, sapatos, bro.
Ha? Sapatos?
Oh, iwan mo na yan mamaya, bro, ha?
Bro, baka may ano, bro, baka may darating na blessing po ba? No?
Sana nga.
Magbigay ng sapatos, bro. Ano nga yung size ng paa mo, bro?
Oo. Isa.
Hindi ba yung size?
Ah, ano?
forty, forty-three?
Oh, forty-three.
forty-four.
forty-three.
forty-three, so yun. Yun man, forty-four daw, forty-three daw, ma'am. Oh, ay, hindi na lang daw yung t-shirt.
Iwan mo yung ano, bro, ha?
Sapatos na lang po daw. Ano to? forty-one ito. Para, para itong mabibirgin ito, mabubugtas ito.
Kasi yan, bro. Ba- babawasan ko lang itong paa ko.
Tingnan mo yung paa mo, napakakarlangon. Tapos, ang liit ng paa ko. Ano na lang, bro? Baka yung t-shirt, bro, ba, makonvert sa sapatos, bro. No?
Sana nga.
Dasal lang tayo, no?
Oo.
Ano yung size? forty-three?
forty-three.
Yan.
forty-three, forty-four.
Ah, forty-three, forty-four.
Mm.
Pasawag lang, boss, forty-four.
Oh.
Sapatos lang. Yan na lang yan, ha. Biro-biro lang yan, ha. Baka ano naman yung iniisip ko.
Seryosohin na naman ng iba.
Oh, huwag niyo po yung seryoso. Alam niyo po itong sitin. Minsan may pagkaano din. No? Biro-biro lang po yan. Uy, ito to, bro.
Ha?
Ito to.
So, ano ng area dito? Ang hilan?
Ah.
Ang hilan ng area.
Ah. Ayun yung bahay pala.
Ang lalim yun.
Oh.
Yun ang, yun ang, may, may kural pa talaga oh.
Ya, sir, litaw sir.
Uy, uy, lagi day.
Ha?
Uy, tara, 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 ato na to.
Ako,
Tikan na. Agyata, gibira pa yung patilis. Asam to?
ha?
Asam to padulong?
Ano to? Oo, kakita eh.
Aswang to sir ba?
Asam to padulong?
Kaya anak ko dagan to do.
Ah, nga kita dapit. Ah, nga kita dapit ah.
Ri ato siya sir ang tindog.
Dire?
Uy.
Oh.
Uy, ako kakita eh. Kinag...
Dah, ang balay dai sir oh.
Naibalay.
Ha?
Naibalay oh.
Asig aswang to sir.
Uy, may bahay.
Oh, kinga nung dagan man.
Dagan mo siya, na may mo balay oh.
Hindi, na, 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 nakita tayo?
Nakitaan kita no mo yung dagan no gisinggitan mo Manuel.
Tanaw sa tuwa sir.
Sus.
Tanaw ta.
Saan siya papunta? Pa, pa doon or doon?
Pa saka.
Ano bro? Saka.
Saan?
Wala mo nakitaan?
Wala gani no.
Giatay nito ano ni.
Ano doon? Doon?
May bahay oh.
Ha?
May bahay.
Oo, kaya to. Kaya lima ko ang sir no.
Delikado ito. Baka, baka may mga ano bro.
Bro, mga siminto ba?
Uy, abandon gihapon bro.
Ay, dara oh. Dapat diri bro.
Mga siminto gani.
So na.
Mga kon, hagdan man gini bay.
Ay, oo.
Oh, ni hagdan oh.
Kaya nagbalay diri abandon eh. Ayan, ano yan bro? Nitso?
Ah, ito, yan.
Di tanaw daw na ba?
Hagdan to.
Kana ba tanaw daw na nitso na?
Ambot ba kami?
Di aras nawala to sir eh.
Ito, so, dito, maraming bahay pala
Unsa man ni bay?
Dah, bro, manigkuan sir.
dito ah.
Unsa man ni bay nitso?
Murag ko ano nitso no.
Maraming bahay na. Bakit kaya iniwan ito? Ah, itong lugar ito mga idol.
Hmm, na may bakal.
No? Bakit kaya iniwan?
Kaya nasulod ani no?
May nakita na tayong dalawang bahay doon giniba. Tapos ito pala.
So guys, ano kaya ang laman nito guys no?
Hindi kaya ito isang pamilya? Dito ba? Isang, isang pamilya lang.
Ba't ang daming bahay bro?
Hindi, ano ba? Yung magkapamilya sila ba? Pero dito lang sila lahat.
Tapos iniwan nila nang mabulabog sila.
Oh, sabay-sabay. Sabay-sabay.
Oh, kinabulabog sila.
Siguro. Ganun siguro. Ano sa tingin mo, Manuel? Kasi ikaw yung ano dito, mas sweeto dito sa ganitong klase na sitwasyon.
Oh.
Nga, nga
Unsa man mga
Kasi kami, mga dapog yun.
maganda mo una sir bay.
Ha?
mga aswang ni?
Nga gyud ang mga balay sa una.
Murag nagay porsyento na kining lugar ah,
Gibiyaan.
Ang daghan jud siguro gaswang diri ah, sir.
sa mga aswang gid eh.
Binyaan ni dire.
Pastilan bay.
Tan-aw ang tusto ganiya god. Dagan siya ba?
Bro, tingnan mo bro. Siguro ito, anong buwan yun na inuusig natin sila? Ito, nung na, hindi pa natin ito natagpuan. Diba, nasa mga apat na?
Kalimutan ko na.
Nasa apat o limang buwan na.
Oh, kalimutan ko na eh.
No? Tingnan mo po, hindi pa masyadong mabagnot yung area.
Kaya nga eh.
So, ibig sabihin nito, mga ganun din na buwan. Baka naka, may nakain po. Manuel.
Nga ni maganda mong balay sa una sir.
Hindi, Manuel. Wala bang nakakaalam sa'yo? Uh, wala bang nakaano sa'yo na tungkol sa amin dalawa? Baka may nakapagbigay ng info ba kaya ito?
Wala sir eh. Wala Kuwan sir, dakan sir.
Uy, balon no.
Dito, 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 dito.
Napay balon rin bro. Oh.
Ay, may balon ba yun? May balon?
Kuwan gyud siguro to sir.
Ha?
Kuwan ito kay nani mga balay mo sa una god.
May balon eh.
May balon rin. Uy, hala.
May tubig bro, may tubig.
Bro.
May tubig. Asa man?
Ay, may tilo.
Ha? Asa man?
Til man na, sir.
Tiil sa tao.
Hey, tail.
Til sa tao.
Uy.
Til ba na raw?
Pasig ilaning biktuan sir, ilaning biktima.
Undang, tail eh.
Nung
Ay, tiil gid ay
Tanaw
mao mo itong tao.
bay.
rin ang, tanaw rin ang saging Manuel.
Na, nakoy samad oy. Ay samad oy.
Da, may dugo sir.
Ha?
Ha?
May dugo.
Binuang. Tara na.
Mao na dugo.
Haman, haman. Uy, laka.
Biktima gyud nila sir.
Di, ay ano mo yan? Kwado, kwado, kwado.
Abri daw, abri daw.
Basin ano pa? Ano hulbak na di
Lansang igbaw sir.
Ha?
Lansa kayo.
Sige, sige, ano lang. Eh, tuloy mo yung ano. Paliw, paliw, paliw.
Hmm.
Mao tong dagan ganina sir ba. Daluya ni sir eh.
Nah, napagita to.
Ha?
Napagita to.
Ini?
Eh.
Oh, nako.
Tuloy ni sir, bisig mao to kuan sir ba.
Tama na na, tama na na.
Ha?
Sa may kuha na to ni, plano na to ni.
Ha? Agoy!
Niya. Buho ay.
Ah! Bro, tara bro, sige bro.
Ha?
Doon na natin yung pag-uusapan ito kasi hindi makaya bilang sa kayo.
Buho kayo no.
Hmm?
Sig mao to nagbiktima sir.
Alam, may tato pa.
Tinidagan ba?
Tara, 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 tara.
Tara ka.
Ini sudlo na to niyo.
Saan na ba eh?
Balay.
Balay?
Di pala yo.
Ala bro, bakit umuyog yung ano bro? Tingnan niyo po yung ano, umuuyog, silupin, na binibitay.
Silupin. Tingnan mo bro kung ano yan bro.
Gumagalaw mga kantin, hindi pa naman tayo dito nakalapit bro. Bakit siya gumagalaw?
Oo, wala namang hangin.
Oh. Tapos hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo dito nagtikal-tikal para humahangin.
Ayan bro, umaambon na bro.
Ay, kaulan, taliksik ko bro.
Kaya nga eh.
Yun o, kusugas yung tabi ko eh.
Kailangan tayong piyansa sir kay bisig naran sila sa palibot ba.
Ha?
Ay, magminsa na, bisig na ibitin na ka tambubuan. Uputakte.
Bro, grabe sa kwan bro. Yun bro ba? Yun, pinutulan ng kuryente tapos. Bro,
Tara, pasukin natin to bro.
siya mga kantin, parang kinakabahan ko dito. Pero papasukin namin itong bahay na to. Check natin kung ano yung nasa loob.
Tingnan natin sa likod, baka may, ano, may aswang.
Piyansa sir, di ada tindagan.
Ha? Saan, saan ni banda yan tumakbo?
Dahil tindagan ganina bro.
Ha? Ingat bro ah.
Dito sa padulong.
Bugnawa sa hangin bro eh.
Saan saan tayo mga buwan?
Bro, bugnog yung hangin.
Ha?
Piyansa sir.
Bugnog yung hangin.
Sir.
Kulbaan ako bro.
Ha?
Magtawatan araw ko din sir.
Kinakabahan ako.
Mag-ingat lang tayo, baka mabulasok tayo dito.
Ano na ito?
Baka mabulas.
Ah, hinay-hinay lang. Bisig mabulasot ta. Ugod naman.
Baka mabulasok tayo dito. Tabi, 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 tabi.
Uy.
Bro, may mga ano pa dito bro.
Ang gamit. Gamit sa mga...
Manuel, huwag kang layo, lalayo, Manuel.
Kay kumpiyansa diha, Manuel ha, kay mabulasot ka.
Yes, sir.
Baka sisignitin bigla yung itlog mo dyan. Hindi kami nakaano kasi nandito kami. Ano, ano, tingnan mo sa labas.
Hmm, tanaw na ko, sir.
Isa, bro.
Ha?
Ang lagi na bro.
Uy, nga na mo kuha na mo, sir, oh.
Hmm.
Dali, good, bro. Ilana ba?
Apa gitu, sir?
<coughs>
No?
Mabulasot kita ha.
Yun, may nakita tayo mga.
Uy, hala.
Hoy! Sino yun?
Si Sutla.
Saan nakita mo?
Si Sutla yata yun.
Ayan, wako kita.
<coughs> Ha?
Wako kita.
<coughs>
Sigurado bro, si Sutla yun bro.
Oo.
Kausapin mo bro, baka may mga si Sutla sa atin yun. Di kasi nakita sa ano ko, kamera ko.
Pwede ka bang magpakita ulit? Kaibigan?
Yan. Pasensya na po kayo kasi naano si Idol Jenick yung kanina nakita namin yung lalaki na
Kaibigan niya si Sutla day, sir.
Mm.
nasa tab. Kahit ako kinakabahan talaga ako, hindi naman ako
Hindi ko kita unsa na si Sutla, sir.
sa ano kasi. Yun. Yun.
Pwede ka bang magpakita ulit, Sutla?
Wala na. Bro, balikan ko muna ulit yung ano bro ha.
<clears throat> Oh, sige, sige.
Wala na ba? Hindi naman nagpakita. So, oh, wala na nga doon, no? Yun. Ito talaga. Oh. Tingnan mo bro. Yun, oh. Pero tahimik ka lang bro ha. Manuel, mag-ingat ka lang dyan Manuel ha. Yun oh.
Sir.
Yun bro.
Wag nga na man among kuan sa una, sir.
Oh, yun, may mga ano pa talaga dito. Wala.
Ah, wala na.
Pero, oh, oh, oh. Oh.
Oo.
Napa, bro.
Tanaw ko diri, sir. Hindi mo.
Oo.
No?
<clears throat> Kaibigan, pwede ka bang magpakita ulit? Oh, ayan na nga bro.
Ha? Ayan. Ayan, sa wakas.
Mo na si Sutla, sir.
Mm. Engkanto.
Bro, parang, bro,
Nakita mo din mo?
Oh, pura sir, oh.
yung ano ba, yung bang minsan ko lang makikita,
Pero kaibigan natin yan.
Cute si Sutla, sir, no?
para bang ano, para bang mas lalo siyang gumanda.
Oo. Saglit lang bro ha.
Oo.
Parang may gusto siyang sabihin eh.
Ah, sige bro, makinig ako bro.
Oo.
Ha? Sige, sige.
Sobrang cute talaga niya, sir.
Kaya,
Eh, ano lang Manuel, ma, ma ano yan Manuel, ma, ano lang siya, baka mahiya ah.
huwag lang muna kayo mag-ingay ha. Parang may gusto siyang sabihin eh.
Baka mahiya siya. Sige, sige.
Yan, nilapitan po na Idol Jenick, no? Ang kaibigan niya si Sutla. Grabe.
Mo din isukta, sir.
Oo, siya, siya. Magilom lang ta kay strictar ba niyo sa'yo si Sutla?
Madlok lagi ko na siya, sir.
Ha? Di okay rin.
Karon pa mo kita, bro.
Psst, psst, tahimik lang, tahimik kasi nag-uusap sila. Nag-uusap po si Sutla at saka si Idol Jenick. Mga kaka. Yun. Yun. Nakita niyo po, umiiling-iling si Sutla. Ay, nawala na. Nawala na si Sutla. Umiiling-iling siya, bro. Ang ganda tingnan.
Kakaiba yung sinabi ni Sutla.
Ha? Ano, ano sinabi ni Sutla, bro? Ano sinabi niya?
Ang sabi niya, malapit na daw tayo sa baryo ng mga aswang, bro.
So, hindi pa ito, ano? Entrance ito, ano ba?
Ha?
Mo na to ganina nakita na to, sir.
Ano ito?
So nga to.
<clears throat> Malapit na daw tayo, bro. Itong baryo na ito pala, isa pala ito sa ano, bro, baryo na hinahanap natin. <clears throat> Yung asawa ni Manuel, yung babae daw na dinala ng mga aswang. Dinaan daw nila muna dito bago nila dinala tul- ng tuluyan sa baryo talaga nila, bro.
Ah, parang ito yung ginagawa na na yung, yung mga terminal, yung, yung dito sila, ano talaga, dumaan talaga.
Dinaan nila dito. Oo, mga ilang linggo siguro, ganun.
Pagkatapos, diretso na.
Bago nila diniretso sa, oo.
Yun ang sabi ni Sutla. Yung kanina, ano yung kanina daw? Hindi niya banggit?
Hindi rin niya nabanggit yung kanina, bro.
Oh my goodness. So bro, pwede ko bang lapitan kaunti yung ano, doon kay si Sutla?
Sige, tingnan mo, bro, kung andun pa ba.
Ha?
Sige.
Si mga kanto yan, ano natin ako.
So yun pala.
Dito kasi yung si Sutla kanina ng pagkutla.
Binigyan tayo ng babala ni Sutla Earth.
Dito, dito banda talaga yung dito.
Binigyan tana- niya tayo ng ano,
Tingnan natin doon. Doon, doon tayo. Dito siya mismo.
para ma-alerto kami o malaman namin na malapit na pala kami sa ano.
Pero ngayon, wala talaga dito. Kahit mga ano lang, mga yapak, wala talaga tayong mapapansin. Hindi kaya lumulok sa si Sutla dito.
<clears throat> Ha?
Bagay na, hindi tayo naman to. Pwede siyang magpakita, pwede siyang mawala. Ang ganun si Sutla, mga idol.
Uy.
Yun o. Dito talaga siya. Oh. Pero napakabakante itong area na to. Yun. Manuel, mag-ingat ka dyan, Manuel, ha.
May kaibigan ka pa lang, sir.
So yun po.
Mm-mm.
Hindi lang tayo na nakapag ano talaga no, kasi. Laka bro. Ano sa'yo purpose ni bro?
Ha? Ambot.
Dili ni kuan bay kanang lutuan asan ni?
Ambot. Oo, oh, ano yung makina oh.
Ha? Unsa din ni bay?
So sir, nabanggit sir nga kasi buhi pa sa itong kong asawa sir.
Makaluma, ano? Makalumang
Buhi pa daw, buhi pa man daw.
ha?
Hapit na gid nato na tud-an ng ko ano sa baryo nila.
Nantay matunda na ito sir.
Pero dili ka gid nila gikan gidala ang imong asawa si Sabel.
So si ano, si simula nung nakuha si ano, si Sabel, dinala dito.
Oh, dinala dito.
Bago ano talaga,
Diniretso sa baryo nila.
kasi malapit na tayo bro.
So tuloy lang natin to bro, no?
Uh, at least ano, oh, yan ang importante.
Para mahanap na talaga natin yung ano, asawa ni Manuel. Kaya Manuel, huwag ka nang mawala ng pag-asa.
Sa
Malapit na natin mahanap yung asawa mo.
at saka di, ano lang, hindi bababala lang.
Yan, kita na, malamang kita na ito sir.
Tinulungan tayo ni Sutla eh.
Lalo na kapag ano ba, uh, may makita tayo na hindi, hindi yung bang uh, napagplanuhan natin kung ano yung dapat natin <clears throat> gawin, lalo na kapag makakita tayo ng aswang, huwag kang magpaano sa emosyon mo, ha?
Hmm. Oh, huwag kang magpadala.
Ano lang, control lang talaga, ha?
Yes sir.
Control lang, huwag kang ano, huwag kang diretso-diretso, baka mapahamak tayo.
Kalma lang, kalma.
Yes sir.
Ha?
Talagang hindi tayo pinabayaan ni Sutla bro, no?
Or, oh, ikaw, oh, siyempre, no? Naalala ko kasi yung ano ba, yung huli kong pagkakita sa kanya, yung sa bahay din na, na ano, nagkasugat tayo.
Oo.
Yun, naalala ko. Ang na-miss ko kasi yung ano niya bro ba, yung bang pailing-iling niya bro.
Oo.
Yun ang na-miss ko kasi napakalambing tingnan talaga. No? Kung titigan niyo po mabuti talaga yung yung video, yung kuha ng kamera namin, <clears throat> yung pag-iling niya, na ano talaga, mai-in love po talaga kayo. Anong ano natin bro?
Huwag kang mag-alala, Manuel. Malapit na tayong mahanap yung asawa mo.
Yes sir.
So, diretso tayo.
Kita na ito sir.
Oo.
Patuloy tayo.
Mingaw na kayo ba ito sir?
Oo. Pero pahinga muna tayo, bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Hindi tayo dito?
Oo, doon tayo sa unahan magpahinga. No?
Sige, sige. Sin mga, sin mga kanta.
So, yun guys. Ah, uh, ayun, magandang balita itong naano natin ngayon, ngayong araw na to.
Oh, hindi talaga ako nagbibigay kung bakit nakita ko ito.
Sa eksplorasyon natin ngayon, ayan, may ano na tayo, no?
Maliban sa gusto ko pong kasama itong sa Idol Jenick at pagtugon po sa request niyo na muli ko makasama
May idea na tayo. Ayun, maraming salamat talaga sa kaibigan nating Kantong Puti na si Sutla guys, no?
na tayo talaga dito.
At uh, hindi niya tayo pinabayaan sa misyon natin.
Ay unexpected po talaga nakita natin itong si Sutla.
Talagang tinulungan niya tayo at binigyan na tayo ng idea guys kung ano nang nangyari kay Aling Sabel guys, no?
Kahit na napakaikling minuto lang na nakita natin, at least napakano na talaga para sa akin, parang isang araw ko na po nakikita itong si Sutla.
Kaya medyo kumalma na rin si Manuel kasi nalaman niya na buhay pa talaga yung asawa niya guys.
Kasi bihira lang po uh, pupunta rito at nakikita itong si Sutla.
Sayang lang hindi natin naabutan dito, no?
So ngayon,
Si Aling Sabel. Dinala pala dito guys eh.
kita na po natin pag magkasama, ano, kasama natin, pwede pwede.
Si Aling Sabel. <clears throat> Ay, dinaan pala siya dito. So yun guys, update namin kayo ulit mamaya guys ha, sa susunod na video natin.
Siguro talaga.
So ngayon hanggang dito na lang muna guys, magpapahinga muna kami guys ha.
So yun, pahinga muna kami mga idol.
So yun, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless po sa ating lahat.
So